Out po mga idol. Lugaw, naglaga na ako ng patang baboy. Ito yung sa lugaw. Lugaw na mung, uh, munggo. Ako lalaglalagay ako ng kamuti. Kamuti, kamuti. Dadagdagan ko ng kamuti. Gusto ko makamuti sa ano, sa lugaw na munggo. Ayan. Munggo, may gata. May malagkit mga idol. May asukal. Ito, nagluto na ako ng pata, magluluto pa ako ng ano nito, manok. Ano, pahina mo konti, yo. Yo, pahina mo konti. Lalagyan na natin ng malagkit na, ay ano, uh, yung gatang, ay ano, ay, niyog. Yan, meron na tayong coconut milk. Yan, para lumakad na yung apo ko, si Claudia. Ayan, gusto ko sa ano, lelot balatong, lugaw na munggo, may kamuti ako, gusto ko yan. Walang tigil ang halo. Ito naman ang aking linagang pata. Yan, pata. Naglugaw na rin po ako ng native na manok. Ito yung linugaw ko ni lugaw na ulo at saka paha. May kasamang itlog. Ayan, no? Napakasarap niyan mga ito. Kawali din. Ito, magbibirito pa ako ng manok para sa mga apo ko. Ayan, no? Ito po yung manok. Lelot balatong. Lelot balatong. May malagkit mga idol. Good morning, good morning. Ayan po. Ayan. Ashley na sister. Ayan, lelot balatong na may kasamang kamuti. Ako gusto ko kamuti. Ayoko yung saging. Shout out, idol. Ay, hindi na lang magbasa. Ayan, Elena Lagmay, idol. Shout out, shout out kay Matt Mercado. Shout out, yan. <clears throat> Roland Sagmit, idol, yan. Idol ko. Yan. Nanay, hindi ko na na ano kahapon, hindi na ako nakapagpaalam. Dumating yung D N R at saka D O E. Lugaw na balatong.
Inaano ko kay Rudy. May kasamang kamuti. Masarap yan. Ayan. Hindi ako nakapunta ng resort, mga idol. Walang cholesterol. Yan. Pipirito tayo ng manok. Yun. Pipirito natin ng manok si Kolokoy. May nagwawalis dito. Lugaw para kay, kay Claudia. Para maglalakad na mga idol. Lugaw na ang bango niya, mga idol. Munggo. Ako gusto ko po may kamuti. May kamots. Pagpipirito pa ng mga manok yung mga apo ko ito. Manok. Lugaw na ito. Manok, fried chicken. Para kay Kilokoy. Ayun. Ayun, ang bango niya. Boy. Fried chicken. Marami na tayo naluluto. Ay, balita. Good morning, flight enjoy. Lola Sagmit. Ay, salamat sa inyo. Hilda Villanueva. Mga ito, lugaw na balatong. Manyaman yan, no? Manyaman na manyaman. Marami siyang gata, mga ito. Yan. Nakapagluto na ako ng uh, uh, lagang pata at saka lelot na manok yan. May kasamang itlog. Nandito kasi lahat mga apo ko eh. Kaya hindi na ako nakapasok. Sarap niya na ito. Ako. Hindi na po ako nakapasok sa, ano, sa resort kanina. Madami. Nag-harvest pa kami ng ito doon sa kabila. Hanggang bukas po siguro. Yun ang lugaw na munggo ni Idol yan.
Pipirito ako ng manok. Hmm. Diretso na yan, basta number one, nakaminor lang yung kalang. Maluluto't malulutong malasarap yan. Ayan, no? Mung lugaw para kay Claudia para maglalakad na. May kasamang kamuti. Lelot balatong sa Kapampangan, sa Tagalog, lugaw ng munggo para maglalakad yung bata. Ay, ang bango no. Unang lelot balatong ang apo ko, si Claudia. Claudia Isabel. Magandang pagkano yan, mahalo para hindi didikit. Yan, no? Para malapot na malapot. Lugaw na. Ako naglalagay po ako kamuti, gusto ko kamuti dyan. Yung iba puro-puro, ako lalagay ako ng kamuti. Bigyan mo pang ano, pang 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 baliktad dito sa ano de. <laughs> Dito sa manok. Hindi pa gaano malambot yung anong yung malagkit ko. Hmm. Manyaman, manyaman, lelo balatong. Opo, madaming gatayan. Magata siya, malinamnam. May kasamang kamuti. Yung galing namin ng Baguio nun. Ngayon ko lang naluto. Pinagluluto ko pa ng fried chicken si Kalokoy ko. Yan. Diretso yan, hindi ko na pinakulo yan. Pero patatagalan ko sa kalan ito. May lasa yan mga idol. Manyaman, manyaman. Yan. Binabad ko na po yan. Binabad ko na ng toyo, suka. Yung fried chicken ni Kolokoy. Mm. Nakaminor lang yung kalang. Tapos ito, nakaminor din. Lelot balatong. Lelot balatong, lelot munggo. Lugaw munggo. Ayan. May kasama ng vanilya yan mga idol para masarap. Para maglalakad na yung apo ko si Claudia. Lahat ng galaw ni idol sa pamilya at sa mga tao. Yan o. Sabi ko nga sa mga anak ko, na problema minsan, sabi ko, ang problema, may, may, may ano yan, may ano yan Panginoon.
Maswerte na nga kayo, sabi ko. Nakaraos tayo sa hirap ng buhay dahil sa aming pagsisikap na mag-asawa. Tapos namumroblema sila. Sabi ko, eh, magagawa naman paraan lahat. Lelot balatong, piniritong manok ni Kolokoy. Lagang pata, lugaw na manok. Yan, marami na ako naluto buhat kanina yan. <clears throat> Ito yung lugaw na balatong. Ba? Lugaw na, ayan. Oh, ayan. Yung pong iba, inaano yan, yung tinatanggal yung maliliit. Ako naman, gusto ko yun. Yung pulbos. Marumi lang tingnan, pero masarap po yun. Yung pulbos na yun. Munggo rin yun eh. Yun ang nagbibigay ng pahit. Sister Diamante Sterlina, malapit na yung February, pupunta na kami. Ng... Ayun na yung aking mga ano. Ito na yung aking mga... Ay, Claudia, ay, kain ka na. Ano? Gusto mo lugaw, laga? O, ito na yung aming mga biniling, ano, Sterlina. Ay, ito pala pagpunta namin ng Hong Kong, kami lahat. Sa December twenty-four, birthday ni Kolokoy twenty-five eh. <laughs> Anong gusto mo? Laga o alika, alika rito, alam mo rin, alika rito. Anong gusto mo, laga o lugaw? Ito, lugaw. Kumain na, pinakain ko na si Claudia, ano, pinagluto ko siya ng broccoli tsaka carrots. Tsaka kanin. Sabay-sabay ko na, lumambot para parehas, tsaka ako binlender. Mga idol, nagpa... Piniritong fried chicken ni Kolokoy. Kolokoy ko, gusto niya puro fried chicken. Sabi ko sa kanila, sasanay ng mga magulang nakakain ng gulay, uh, isda. Buti pa si Bia ko kumakain ng isda. Ito yung manok, mga idol. Manok. Pagka kasi hindi mo dinagayan, mga idol, pipirito mong diretso, yung kasing lasa niya hindi matatanggal, lasang-lasang manok, parang yung native na manok. Binabad ko lang po yan. Binabad ko kaninang umaga, mad madaling araw na malengke ako. Salamat po. Ayan. Ayan, lelot balatong para kay Claudia. Mamaya nito, lalakad na yan. Oh, balatong. Ayan. Lelot balatong. Manyaman, lelot balatong. Ano yan? Laga. Ano rito pang... Hoy! Hoy, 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 hoy! Hoy, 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 hoy! Mm. Ang sarap niya, mga idol. Dahil may vanilya.
Hindi pa po luto yung, yung munggo. Walang tigil ang halo niya, mga idol. Walang tigil ang halo. Tutubigan pa natin ng konti. Ano? Laging umiiyak yung mga kasama mo ba ito? Hindi naman umiiyak. Oh, yan. Palambutin pa natin yung munggo, matigas pa. Ah, yan. Pag nalambot na yan, sabay na yung malagkit. Yan ang malagkit. Malapot na yan, mga idol. Pag yan ang piritong fried chicken ni Kolokoy. Ayan. Ayan. Manyaman na fried chicken yan. Lutong luto yan, mga idol. Fried chicken ni Kolokoy. Ayan. Parete ko. Anong ginagawa mo? Kain na, Clocks. Yan, lugaw ang kinakain ni Clock. Navarrete, Navarrete, Navarrete. Navarrete, Navarrete, Navarrete. Navarrete, ga. Navarrete, Navarrete, Navarrete. Ito yung si Navarrete. Ito yung si Kolokoy. Ganda ng mga isda ko, mga idol. Oh. Ito na po yung aking mga melon. Yan, oh. Yung tanim nating melon. May bunga na yan, yung malaki. Yan. Tignan niyo po mga idol yung lamig natin ng ating kamay. Yan, oh. Ayan, may bunga na yan. At saka ito, may bunga na yan. Ayan, oh. Malaki pong bunga yan. Ayan, namumulaklak na lahat. Oh. Ito lang sa harap ko ito. Ayan, oh. Ayan, maraming bulaklak yung aking melon, mga idol. Dito lang ako, oh. Nakakapagtanim ako dyan. Mas, maganda yung may ginagawa, mga idol. Habang nabubuhay, may ginagawa, hindi ka may... Tuloy ko, kain na. Nasa si Morena. Para buri Morena, malagda imana. Gag... Ito yung malagkit na lelot balatong. Lelot munggo. Hmm. Ay, ang bango niyo. Eh, si Rudy, hindi pa kumakain. Ah, Rudy, hindi pa kayo kumakain. Puro ako nagluluto, hindi naman kayo kumakain. Lelot balatong. Maraming gata yan. Dahil yan. Pagluto na yung kanin niya, luto na rin, malambot na rin yung munggo. Ito mga karating lagi ko po. Yan, opo. Pasyal po kayo, wag lang Sabado Linggo. Maraming tao.
Ayan, lugaw na lelot balatong sa Kapampangan. Ito yung fried chicken ni Kalakay. Fried chicken ni Kalakay. Manyaman po yan. Ayan. Diretso po yan. Diretso sa ano. Hindi siya pinakulo. Ayan. Mainit. Palambot niya. Ayan. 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 Naput na ano. Manyaman po yan. Hindi kasi nakulo. Pag ay, hindi nakulo, manyaman. Masarap. Ito yung logo ng munggo. <coughs> May fried chicken na po po tayo. Namburi, lagang babi, o kaya. Ayan. Ha? Hmm. Malambot na yung munggo. Ayun. Lelot balatong. Hmm.
Tingnan ko nga nila. Pwede pa ako.
Ayun na kayo din. Hmm. Okay pa. Ang sarap niya mga idol. No? Ako po, linalagay ko yung parang pulbos.
Ako dahil naman ko
Ano yan?
Tapos, pwede sa matanda katulad mo.
<laughs> Tapos, hello, ito.
Sa
Nga po ko mga idol. Kung... Eh, ito lang kita.
Aray, pa, sinantok na ko, wag na ko.
Ayan, no? Ayan, no? Oo.
Oy, ako na.
Tapos ito. Oo. Ayan, no? Hmm. Hello, ito. Lelot munggo. Out na po ako mga idol. Good morning, good morning. Napayos na siya ito. Munggo, munggo day. Yan. Upload natin yung pagkaluto na. Na minorlan yung palang yan. May kasamang vanilla yan, tsaka kamuting malagkit. Kamote. Good morning, good morning. Out na po ako. Pakakainin ko na si Morena. So si Bia. Good morning, good morning.